Three, two, one, jump!
Hindi pa lumabas buo. Yun o.
Ah, gumagalaw. Yun, yun, yun. Ayos, buti na lang. Kaya madidi, didilaan niya.
Ang liit masyado.
Mga ganun naman yan sa ano.
Ay, sobrang laki.
Pino, ay, inaano niya. Ano. Hmm.
Ayun yung ano niya. Yung ilong niya lumulubo-lubo.
Okay.
Yung nakabara ko siguro. Ayun. Ang haba naman yun. Kaya natin naman dito. Kaya yung isa hindi niya nadilaan, no? Kaya basang-basa. Ang lamig. Nahulog sa ano.
Ilang minutes na yun kanina? fifteen minutes na yata yan.
Parang. Iwanan na lang tong flashlight. Kailangan may ilaw siya eh.
Hindi na namatay yan.
Hindi pa nanganganak siya.
Kaya alam niyo naman yun. Hindi namatay yan sila sa gabi. Nocturnal yung mga pusa.
Dahil pa naman langgam oh. May masakit mga agad itong mga itim na ito.
Hmm, itim. Wag lang ano, hubok. Hmm. Ah, uh, kala ko dito kanina eh. Nakakaba.
Hmm. Punasan na lang natin.
Dapat kumuha pa ng isang basahin ito. Pamuna sa ano. Kumbaga, ano naman yun.
Hmm.
Alaga mo guys, oh. Alaga, alaga na yung baby niya. Pangatlo. Sa basahan guys, para atin.
Ano yan siya nag-incubator?
Hmm, incubator pa ito guys kasi nalamigan siya eh. Nahulog siya dun sa tray niya guys eh. Buti nga nahulog na alam natin. Bagay, buti nga nahulog guys. Kung hindi, kinabukasan. Makita namin apat niya agad. <laughs> Yung baby niya agad. Nagulat kami guys.
Ano yan? Haba na yan.
Part one tsaka part two.
Kaso okay ba ipapanood yung ganyan?
Yeah.
Yung ganyan.
Hmm. Wala naman masama.
Hindi pa lumalabas yung inunan niya. Ayun, nagnunot-not na na.
Hmm, hindi pa naman labas. Hmm.
Nagdididi na. Yung isa doon ay panganay. Ano?
Wala naman siyang sign na mga anak na siya, no?
Basta lawlaw na ng tiyan. Hmm, kanina tinitingnan ko ba? Akala ko may anak na.
Pero nahiga, nakita ko siya na lagi nahiga-higa dun sa tray. Alam ko na rin mga anak siya guys eh, kasi nahiga-higa na siya sa tray niya.
Polka!
Lagi na siya nahiga sa tray eh, kaya nga tinignan ko kanina umaga.
Polka!
Kung anak na, hindi. Lagi siya nahiga sa tray guys eh. Ibig sabihin gusto niya ng mga anak niya. Tapos napakain mo pa siya ngayon.
Kanina.
Kaya nga napakain mo siya ngayon, no? Dapat sana huwag mo na siyang pakainin.
Hmm.
Okay, ikaw.
Kana di ba maaga nagpakain?
Oo. Tapos tanghali hindi mo na napakain.
Hindi. Hindi, yung ano sabi mo mga three thirty ba yun?
Kasi pag mga anak na guys, hmm, pag malapit ang mga anak, dapat hindi na napakain guys. Eh, parang hindi siya mahirapan mga anak. Mga anak ng nanay.
Basang-basa.
Hmm, tulungan niyo lang ano guys, pag yung baby niya basa pa. Punasan niyo lang din ng tela para ano, matuyo agad yung ano. Kailangan matuyo agad yung anak guys eh, para hindi pa siya malamigan.
Doon na ito yung tuyo na eh.
Hmm, tuyong-tuyo na yung unang ano guys, si anak. Yan pangatlo oh. Talagang tinatanggal niya yung balot guys. Yung baby niya, may balot kasi yun. Tinanggal niya agad yung sa ano kanina, sa ulo, tsaka sa ano, nguso para makahinga guys. Ganyan yung diskarte ng mga nanay. Alam nila yung mga gagawin guys eh. Tapos mga anak din pala yung kambing oh. Puro baby na pala. Puro baby na yung mga animals namin dito guys ah.
Ito na.
Susunod yung baby goat naman. Magkakaroon kami ng baby goat.
Pwede na atang iwan yun. Anong ilaw nila dito?
Dito na.
Kaso pag umulan, mababasa. Ito ay medyo ito ay makadidi. Kaliitan niya yan eh.
Parang ganun din yata yung kay Tuxedo. Hindi lang malaki. Ang ganda no, gray. Pati yung isa gray din.
Ito naman na yung tainga lang ano, kamukha niya.
Hmm? Hmm. Tsaka buntot.
Yan sa tainga niya.
Kaya nga pati buntot, itim.
Oo.
Hmm, guys, nagmana yata sa nanay yung ano guys, pangatlong anak.
Yung ulo lang may black.
Mukhang, ano, mukhang Siamese yung anak.
Hindi, ganito ay. Ayun o.
Ganyan.
Oh.
Ah, wala may black.
Sayang, iba naman.
Siamese, may mga itim din sa ano no, dulo ng mga ano, paa.
Hmm.
Buntot.
Yung kamukha niya.
Mga mukha niya. Mga, ma, ano din, makapal din ang buhok, no?
Hmm.
Ayan, makapal din ang buhok, guys. Yung pangatlong, pangatlong baby niya, oh.
Yung kabit pa yung puso.
Maano din. Hilahin mo na yata, ilabas ko na.
Hmm.
Hilahin mo na, ilabas ko na siguro.
Wala mo nang basahan. Para mailabas yung inunan. Kasi bawat ano, di ba may inunan?
Hmm.
Bawat baby. Para mait, maano yun na. Mait-it niya. Naku, baka naman makasama. Hmm. Hayaan mo na siguro.
Hmm, sasaktan siya.
Hayaan mo, masasaktan siya. Oo, hayaan mo. Ay, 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 kaya nga.
Iiring niya ano. Pinapak na akong damo.
Mm-mm. Bahala na siguro.
Ayan, iiring niya.
Hmm. Nakagat niya.
Didilaan. Dapat iiring niya.
Pinuputol niya, pinuputol niya na yata.
Hmm.
Abay, alam niya na ang gagawin niya. Puputulin niya.
Hmm.
Puputulin niya lang siguro guys.
Oh, hindi naman siguro madadaganan.
Hindi, walang, walang box eh. Kailangan naman daganan niya dati guys kasi may box. Siyempre, pag yung box maliit din kasi siyempre nadadaganan niya. Ito hindi mo sila madadaganan dito guys.
Hindi pa yan ilalabas yung inunan.
Ang ganda ng kulay.
Pagpag. Tingnan na lang bukas bilang na
Puti yung isa guys.
manang-mana sa nanay.
Manang-mana sa nanay niya. Pareho silang puti. Tsaka itim sa may parte ng ulo, tainga. Pero buntot, itim din guys. Ay, meron pa sanang isa. Isa pa. Para apat.
Iwanan natin siya. Hindi natin na-stop ko siya.
Mm. Mm.
Ano ko?
Balik na yung bubong niya. Guys, silipin natin yung ini-incubate ko. Isa.
Buhay?
Ayan siya.